Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers! Kumusta kamong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. This is MARDIY ug karong adlaw atong ilhon ang usa ka pinakaimpluwensyang arkitekto sa Pilipinas, si Francisco Bobby Mañosa. Gihimo niyang usa ka obra ang Coconut Palace ug gipaila ang Filipino Neo-Vernacular Architecture sa tibuok kalibutan. Ang iyang mga disenyo nga nagkombinar sa tradisyonal nga Filipino nga estilo ug modernong teknolohiya naghatag og bag-ong kahulugan sa arkitektura sa Pilipinas. Apil kanako samtang atong tukion ang kahulugan sa luyo sa iyang mga proyekto nga nagpasundayag sa atong kultura, kaisog ug tinuod nga pagka-Filipino. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Francisco Bobby Tronqued Mañosa, usa ka bantugang arkitekto nga Pilipino nga giila ingon usa sa mga pinakaimpluwensyang personalidad sa arkitektura sa Pilipinas noong ika-20th century. A visionary, Mañosa is widely recognized for pioneering Philippine neo-vernacular architecture, blending traditional Filipino design elements with modern building technologies to create structures that were not only functional but also deeply connected to the cultural heritage and climate of the Philippines. Natawo si Mañosa niadtong Pebrero 12, 1931 sa Manila. Nagtubo siya sa usa ka hapsay nga kahimtang sa Azcarraga Street, karon Recto Avenue. Anak siya ni Manuel Mañosa Sr., usa ka Harvard-educated nga sanitary engineer, ug Maria Tronqued, usa ka iladong aktres sa Philippine cinema. Despite his early interest in music and his passion for playing jazz piano, Mañosa's father insisted that he pursue a career in architecture. Nag-eskwela siya sa University of Santo Tomas, diin nakakuha siya og degree sa arkitektura.
Ang karera ni Mañosa gihubit pinaagi sa iyang dedikasyon sa pagmugna og pagka-Pilipino sa arkitektura. Kanunay siyang nagkuhag inspirasyon gikan sa bahay kubo ug bahay na bato, duha ka imahen nga porma sa arkitektura sa lokal nga pinulungan sa Pilipinas. Ang iyang talagsaon nga pamaagi nagtinguha sa pagsagol sa mga lumad nga materyales sama sa lubi ug lokal nga hardwood, uban sa modernong mga teknik sa pagtukod to address the tropical climate sa Pilipinas. Naila siya sa tibuok kalibutan pinaagi sa mga disenyo nga nagpakita sa iyang prinsipyo, labi na ang Coconut Palace nga nagpakita sa iyang kahanas sa pag-aplikar sa mga lokal nga materyales ug Filipino nga motibo sa usa ka dakong modernong istruktura. Ang uban pang iladong mga buhat mao ang EDSA Shrine, Mary Immaculate Parish sa Las Piñas, Davao Pearl Farm ug ang mga resort sa Amanpulo. Mañosa's work was not just about architecture. It was about creating spaces that resonated with the Filipino spirit. He advocated for a design aesthetic that spoke to the essence of Filipino culture, a philosophy that earned him recognition and a National Artist of the Philippines for Architecture Award in 2018. After graduating, Mañosa spent a year in Japan to his father's advice, which would prove pivotal in shaping his design philosophy. The experience allowed him to witness firsthand the integration of cultural values into architecture, a concept that deeply inspired him. He drew parallels between the consistent and culturally reflective nature of Japanese architecture and his desire to create buildings that echoed Filipino identity. Mañosa was married to Denise, and together they raised three children, all of whom continued his architectural legacy. His eldest daughter, Isabel, mao'y nagdala sa Interior Design Department sa Mañosa and Company ug aktibo usab sa Tukod Foundation nga nagpalambo sa Filipino nga disenyo ug estetika. Ang iyang anak nga lalaki, si Francisco Jr., mao ang CEO sa Mañosa Group, ug ang iyang pinakabata nga anak nga lalaki, si Angelo, nagpadayon sa architectural nga trabaho ingon CEO sa Mañosa and Company.
Niadtong 2010, si Mañosa nagretiro gikan sa aktibong trabaho, apan nagpabilin nga usa ka respetadong personalidad sa arkitektura. Gawas sa iyang professional nga karera, siya usab nahimong kabahin sa jazz band nga The Executive Band, diin nagpatugtog siya og piano. Apan niadtong 2012, nakasinati si Mañosa og seryosong problema sa kahimsog, lakip ang pagkahulog nga nagresulta sa usa ka spinal injury ug ang panginahanglan sa heart bypass surgery. Niadtong February 20, 2019, sa edad nga 88, namatay si Mañosa. Ang iyang kamatayon nagtimaan sa pagtapos sa usa ka panahon sa arkitektura sa Pilipinas. Apan ang iyang legasiya nagpabilin pinaagi sa iyang pamilya, iyang kumpanya ug sa daghang mga arkitektura nga nagpabilin nga simbolo sa iyang panan-aw ug dedikasyon. Ang iyang mga labi gilubong sa Libingan ng Bayani. He received various state awards for his contributions to the culture and architecture of the country. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, the pain you feel today will be the results you see tomorrow. Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photo credits to tatlerasia.com, and inspirational quote credits to pinterest.com.